Dapat naka ano.
Mga used. Second hand na damit. Second hand na mga gamit.
Pero, gatangan kayo din pag isuntuno ko ah. <laughs> Ito ng birthday ni Beche. Oy, Beche, ito. Isuot mo to.
Oh.
Birthday mo.
Ayan ah.
Oh. Ang ganda oh. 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 Ganda oh.
Mga second hand na damit.
Meron pa akong damit doon na hindi ko pa naisusuot eh.
Ay, yung, yung black.
Panagiri kung sa Greece.
Ay, ay. Baka mamaya eh. Ano to? Siyempre, hapon na, nabili na yung mga magaganda. Akala ko sapatos yung <laughs> plancha pala. <laughs> Naka, nakahilera kasi sa mga ano. May mag-dress-dressan tayo sa birthday mo. Ha?
Nakadress naman talaga ako.
As always.
Oh, hindi kami pwede mag-dress, ganun, porket naka-dress ka.
Para ano, nakakorbata kayo sa birthday ko.
Ay, may toilet sila, in fairness.
Ang galing ano, kung nakakorbata lang.
Ah, di ba?
Ayoko nga magpamin.
Kurbata ako. Ah, sige nga, mag-dress ka ulit.
Yun, si see-through.
Ang daming tao, guys. Kasi ano, may mga bentahan ngayon dito yung mga second hand na clothes. Tapos, nagbukas sila ng mga hanggang doon.
Ang ganda ng ano, videoan mo yung ano, yung ulo niya.
Alin? Ay, ang ganda. Diba? Oo.
Yung ulo.
Mag-hi kayo, makikita ko sa vlog ko. Iba-vlog ko kayong dalawa.
Hi! Welcome to her vlog! Ay, nandito tayo ngayon.
Ayan, my two friends.
Eh, na Geneva.
Uy, may Versace oh.
Versace on the floor.
Ah.
Tapos, wait, ito susuot mo sa birthday ko.
Ah, yan daw ang susuotin niya sa birthday niya. Or that dress.
Ako, syempre, favorite ko yung red.
Okay.
Ang ba, ang ba,
Mga kaibigan ko galing din sa dress mga yan. Hmm. Nandito kami na naglalakad dito sa mga second hands. Pero original mga yan.
Sa isa ako, one. Tapos, ito pa, oh.
Ang ganda, yung black. Di ba, Zara?
Suot mo yan. Sa birthday ni Bade.
Day, para na akong palaka dyan. Diba? Oh. Andun na siya.
Yung white.
Oh, ini model.
Lechay! Sirena.
Ay, ayoko.
Ang kagandahan ng Serena. Yung black, maganda. Yes, that is for nighttime.
Yan, maganda sis.
Maganda yan.
Oo. But,
Maliit? Malaki. Ayan, yung mga mahilig sa shoes. Bili-bili.
one hundred five.
Where?
Ayan, oh. one oh five, oh.
No, that is ten franc.
ten francs ba?
Yes, ten franc, ten F R. Ay, may mga pagkain sila dito.
Mami, sama?
And here. O, yan.
Euh, ça, c'est combien?
quinze. fifteen. Bah ça va, c'était que l'échantillon, tu vois, mais c'est embêtant.
O, di ba? Yan, mahilig yan mag-ano. Mm.
Il y a celui-là qui est plus large.
Doon, sis, oh.
Eto. Ah.
Catty!
We are here, guys. Yeah, Tita Jenny, Uncle Lee.
Ano ma?
Ito yung mga ukay-ukay dito.
Jupe, hein.
Oh. Hanggang doon sa may taas. Naglilipi, nagliligpit na rin sila kasi pauwi na. Galing lang din kami sa church. Kaya wala na kaming nawala. Ang cute. Yes.
Eto, oh. Yan, maganda. Magkano kaya? How much this one?
Three. Three franc.
Chez moi, tout original. Il n'y a pas de... Non, j'ai pas voyagé, j'ai acheté. J'ai fait beaucoup chez moi. Comme ça, j'ai acheté. Avant, avant, avant. Oui.
Lahat tong mga ito guys is ano, uh, second hand. Yung dalawa doon nagsusuot na ng shoes. Balikan ko sila. Ang cute, che! I like it!
Kasya sa'yo? Ang ganda. Paligpit na sila guys. Paligpit na.
Ano, naka-short ka? Tapos naka-stocking?
Mm-mm. Yeah.
Diba?
Take it.
Ha? Maganda diba pag naka-short ka tapos naka-stocking ka lang? Kahit nakapag. Oy!
Oo, di ba? Favorite mo yan.
Ito ang red.
Okay. Cute!
Ay, ang cute din na.
Itong mga toys, ano, magaganda. Hindi siya basta-basta shoes na, diba ang gaganda guys?
Sis, oh, parang sa'yo, oh. Eh, ano? Mas bago pa to. Pero baka mas mahal dito. Kasi parang may taga.
Diyos ko, para pag mag, magtanggal ng sapatos, talagang i, i, i- ano talaga. Ang, ang cute naman yan, Che.
Ha? Ay, hindi. Ang laki eh. Malaki. Ang laki eh.
Paquet.
Laki.
Paquet.
Laki.
Mon cher marché.
Ah.
Ang ganda guys.
Mga paa eh. Ay, malaki ang mga paa nila. May tatlong bibi akong nakita.
Mataba, mapayat ang mga bibe.
Bakit mga baboy, mga... Ito ang cute.
Ah, three.
Puro mga bi... Mga hayop po. Ay, Christmas tree oh. Para sa Christmas.
Liligpit na sila guys kasi ano, pauwi na, patapos na. Cute yung pang snow. Nagliligpit na sila eh. Yan yung mga olds na ano, gamit. Titiklop na sila kasi tapos na.
Wala dito. Hindi, sa kabila meron pa.
Okay guys, tapos na. Salamat po. Thank you for watching. Don't forget to click the bell button para ma-update ko kayo ulit sa susunod kong video. Basta ito guys, yung kabuuan ng kumbaga yung mga used things. Karamihan ang mga nandito is mga amo din na nagtitinda ng kanilang mga gamit-gamit. Salamat guys. Sa susunod ulit. Thank you.